Tanga, tumitingin sa camera.
Bakit mo kami iniwan?
Nay, bakit di kayo umilag sa truck? Nay, sino na magbabayad ng merienda nating utang? Oo nga po, paano na rin po kami magkakapag-aral? Wala kaming pera. Ay, paano na ako? Sino na magtuturo sa akin kung paano manligaw? Magkatuloy siya. Uy, tara na! Matulog na tayo! Luis, papel mo! Lang sila, hindi nila tayo papabayaan. Matulog na kayo. Matulog na kayo. Lapit mo kaya.
Who can say for certain? Maybe you're still here. I feel you all around me. Your memory.
Meron pa ba tayong pagkain dyan?
Deep in the stillness, I can hear you speak. You're still an inspiration. Can it be that you are my forever love? That you are watching over me from up above?
Dali yun! Gusto niyo bang mamasyal sa parke?
Opo.
O bilisan niyo ang pagkakain.
Para kumita tayo ng pera. Tara na.
Tara na.
Eh, ano yan? Kadiri naman yan.
Tara na. Punta na tayo sa parke. Gusto niyo punta doon.
Kaya doon.
Sige, pagkatapos na natin. Tara. Ano kaya kung mamalimos tayo?
Oo nga.
Oo nga, no. Ano?
Tara! Kami kakanta, kayo sasayaw.
O sige.
Dito tayo.
At si Kuya makihingi ng abuloy.
O sige, ilagay.
Hoy, asa ka? Umayos ka!
Dito ka lang. Yan, sasayaw kayo. Sasayaw ka na mamaya.
One.
One, two, three, go! Itak-tak mo! Itak-tak mo! Itak, itak! Itak-tak, itak-tak mo! Itak-tak mo!
Oh, di.
Itak-tak! Hindi, ibigay mo lang.
Magbibigay ako abuloy.
Itak, itak! Itak-tak, itak! Salamat mo! Itak-tak mo! Yan! Meron na tayo!
Mukhang marami na.
Ako!
May pabili na tayo ng pagkain.
Ay, ikaw panganay. Kunin mo yan.
Tara.
Tara!
Madami na! Tara na.
Tara na! Habang nagmamasid.
Yes!
Magmasid muna tayo dito. Magkakilala.
Baka may bunso na tayong anak, no?
Ate Luis! Ate Ella! Si Inay yun, di ba?
Inay!
Oo nga!
Inay!
Inay! Mga anak ko!
Inay!
Inay! Mga anak ko! Mga anak ko! Nay, bakit gano'n? Ba't kayo buhay?
Teka, teka, Nay!
Hindi, ako muna.
Sino yan?
Sandali.
Teka, Nay!
Nay, ikaw ba yan, no?
Oo, anak! Bunso!
At sino yan? Teka, Nay! Sino yan?
Napakahabang istorya, mga anak. Pero ang importante,
Nay, pero... Nay, pero bakit umalis kayo? Ba't nyo kami iniwan? Hindi kayo nagpakita agad!
naghihirap na kami ngayon. Mga anak, mahabang istorya. Pero importante, ikaw! Ikaw, Luis!
Nay, sino siya? Kapatid ba namin siya?
Magsasama-sama tayo sa'yo.
Sino siya?
Oo, nanay.
Sino? Kapatid niyo siya.
Asawa ko. Ay, asawa ko. Kapatid, kapatid niyo sa labas. Kasi nakapag-asawa ako nung lumayas ako.
Ah! Yun! Nay, malandi ka! Para sa ganun, mahal ka namin. Tara na!
Mga anak, naiintindihan ko kayo. We'll be happy together, mga anak.
Tara na, tara na. How can I ever happen?
Yan din.